Usap-usapan ngayon sa social media ang ilang naging pahayag ni Kim Chiu tungkol nga sa kanyang relationship. Hindi man pinangalanan ni Kim Chiu si Xian Lim pero tila nag-aalangan na i-share ni Kim ang mga bagay na naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Kaya naman sari-sari ang naging comment ng mga netizen at ayon nga sa kanila, tila takot daw si Kim na magsalita lalo na kung patungkol ito sa issue nila ni Xian Lim. Pero ayon sa mga netizen, hindi na kailangan pang paulit-ulitin ang mga nangyari dahil naghiwalay na nga ang dalawa at naging maayos naman ang kanilang desisyon na tapusin na ang relasyon. Narito ang ilan sa mga sinabi ni Kim Chiu na paalala sa mga tao. Hindi ka na sinasagot, huwag mo nang ilaban sa lahat ng bagay. Pag wala nang sagot, ibig sabihin nun silence means yes. Kasi pag nagmahal, nilalaban ko talaga lahat. Para wala sa akin yon, para wala akong pagsisihan sa huli. Lower your expectation because if you expect too much to that person at the end of the day, ikaw pa rin ang masasaktan. Sa puntong ito ay suportado ng mga netizens si Kim Chiu na alam nilang nagmahal at talaga namang hindi yata si Kim ang naging dahilan ng hiwalayan. Pero sa pagkakataong ito, hindi na rin naman healthy na magsama pa ang dalawa, lalo na't nawala na nga rin daw ang love. Kaya naman sa huling interview ni Xian Lim sa show ni Tito Boy Abunda, naging malalim din ang pahayag ni Xian Lim tungkol sa issue ng pag-ibig. Na ayon nga sa kanya, darating ang point na hindi mo na mararamdaman ang pagmamahal at hindi mo na rin mararamdaman kung pwede pang ipaglaban ang tao. Kaya naman sa puntong ito, sinusuportahan ng mga netizens si Kim Chiu sa kanyang buhay single ngayon at nakita rin lang na very successful si Kim sa kanyang teleserye na kung saan ay kasama niya si Paulo Avelino.